Sinasabi nila na ang lumang sementeryo daw ng Balayan nasa ilalim. Several years ago, yung dating kura paroko nagpaayos ng mga tubo ng simbahan. Meron yung, yung, yung karpintero o mason, nakakita raw ng hagdanan pababa at may mga catacombs sa ilalim, yung mga lapid ng maliliit.
Okay mga buddy, nandito tayo ngayon sa simbahan ng Balayan, dito sa Immaculate Conception Church. Ano kaya ang kasaysayan ng uh, simbahang ito? Unang pinatayong yari sa mahinang kagamitan ng mga pareng Fransiskano sa ilalim ng pamamahala ni Padre Francisco de Santa Maria. So ayan, ipinakita ko sa inyo yung ano, yung uh, mismong main entrance sa simbahan. At ito nga pala, no, maraming salamat nga pala dito kay Kuya Bunny, yan, P S G, Parish Security Group. Uh, shout out sa inyo. Uh, matagal na rin naka-follow sa atin to.
Nandito po tayo sa simbahan ng aming mga ninuno, ang Parish of the Immaculate Conception dito sa Balayan, Batangas. At uh, ikukwento namin sa inyo ang konting kasaysayan nitong uh, napakaganda at na, lumang simbahan na ito. Eh, Colonel, uh, ang alam ko ay pangatlong simbahan na ito. Ay nasa, kasan yung unang simbahan at kailan itinatag yon?
Ang unang simbahan ng Balayan na tinatawag natin bisita, sa English ay chapel, ay tinayo ng fifteen seventy-two sa Barangay Lanatan. And then the native refused to accept new faith. Ayaw nilang may bagong paniniwala o relihiyon. So sinira yung simbahang yon at ang sentro ng evangelization ay dinala sa Taal. Bumalik uli ang mga kas-, mga Kastila sa pangunguna ni Father Diego de Espinar at nagtayo ng panibagong bisita, fifteen seventy-five, yung pinuntahan natin kanina.
Pag sinabing bisita, anong ibig sabihin nun?
The word bisita means small church or chapel.
Small chapel. Ayun yung pinuntahan natin kanina sa may ermita.
Yes. Okay, okay, go. Ito yung, uh, uh, padalawang bisita na ginawa ng mga Agustinian Fraile. Uh, ang unang bisita ay fifteen seventy-two. Ito ay itinayo doon sa Barangay Lanatan noong fifteen seventy-two. Ito ay tinayo noong fifteen seventy-five. Noong na, nagkulang, nagkulang ang mga Agustino, uh, inabandon nila ang doktrina.
Okay.
So pinalitan ng Franciscans. Ang Franciscan nagtayo nito.
Oo.
Si Father, uh, Father, uh, Porras tsaka si Esteban Ortiz.
Okay.
Pero actually nagtayo niya Santa Maria. Hindi pa siya pare, naging pare lang siya noong after na nawala yung dalawang pare. fifteen seventy-nine, tinayo ang simbahan. Continuously yon.
Ah, ginamit nila yung mga bato ng dagat. Ginamit nila yung mga itlog para kumapit ang mga bato. Makikita natin yan dyan. So, fifteen seventy-nine, maraming, uh, maraming, maraming ginawa continuously. Uh, noong seventeen, seventeen forty-four, ginawang bato. Sa pagiging naging bato, ginawa rin yung port, yung kuta, kasi inaatake tayo ng mga piratang Muslim.
Oo.
May kuta ito.
Meron pang natitirang uh, pader ng kuta, pupuntahan natin maya-maya.
Yes. Ito, limang palapag yan.
Oo.
Yan toring yan, limang palapag yan. Ay nagkaroon ng malaking lindol, bumagsak.
Sinasabi ho nila na ang simbahan ng Balayan na may pinakamataas na tore sa buong Batangas.
Mataas na tore. Kasi ginagawa itong watchtower.
Dahil sa Moro.
Pag uh, nakita nilang may palapis, palapit na sasakyan ng mga mga pirata, kakalimbangin niya, magtatakbuhan yung mga tao sa kanlurang bayan, dito sa silangang bayan, magtatakbuhan sa loob as protection. Kasi kuta yan.
May, may pader.
Yeah, may pader ito. Kasi seventeen forty-four, doon ginawa ang bato.
Oo.
Ng seventeen forty-nine, continuous yun, continuous, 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 until natapos ito ng seventeen seventy-four.
Yeah.
Tinawag itong Iglesia Parroquial de Inmaculada Concepcion Church.
De Balayan.
Balay, of course, Balayan.
Okay.
So, fifteen seventy, fifteen seventy-nine to seventeen seventy-four.
Oo.
seventeen seventy-two, doon na, doon siya natapos. Ito na yan.
Oo.
Buo. At yun namang yung port, natapos din pero hindi, hindi siya na nabakuran lahat.
Oo.
At isa pa, ang unang sementeryo, yung likod na yon. Ito, mga lumang sementeryo yan. Ay nagkaroon ng kolera. Nagkaroon siya ng kolera, pinagbawal ng simbahan ang maglagak ng patay dito dahil nakakahawa yung kolera. So pinalipat doon eighteen seventy-four sa lumang Campo Santo.
Okay.
So ma, pag, pag ito hinukay mo, maraming buto.
Sinasabi nila na ang lumang sementeryo daw ng Balayan nasa ilalim.
Yes.
Parang naalam niyo yung sementeryo sa Nagcarlan, Underground Cemetery.
Oh, yes.
Well, uh, maikwento lang dahil uh, nung several years ago, yung dating kura paroko nagpaayos ng mga tubo ng simbahan. Meron yung, yung, yung karpintero o mason, nakakita raw ng hagdanan pababa at may mga catacombs sa ilalim, yung mga lapid ng maliliit.
Yes.
Malamang nandun ang mga sinauna naming ninuno prior to eighteen forty-nine. Yun nga lang, sabi ni Father, tabunan mo kasi baka mag-cave in, mag-collapse. No? So,
Ang structure nito, yung simbahan niya, pag galing ng drone mo, nakahigang krus. Nakahigang krus yan. Okay, pagka doon ka nakaharap, nakahigang krus yan, dito naman ang krus. Yung pinto dito at pinto doon, yun ang krus na nakahiga. Ito naman krus na nakahiga doon, na krus na nakahiga dito. Kaya meron doon butas, may butas doon.
Maganda nga sana.
And besides, meron tayo ditong underground mausoleo na kung saan nilalagak yung mga well-known personality, yung mayayaman, yung kinapord, lahat ng nakalagay dyan sa loob, mayayaman.
Ayun. Ah. Oh.
At lahat ng mga isinilang sa laylayan ng lipunan, isang krus na kahoy at lupa na walang bato.
Ah.
Yon ang mga taong namatay sa kalaylayan ng lipunan.
Uh, alam niyo ba nung pre-Hispanic era, ang may malalawak na lupa, mga ninuno ni Kernel. Dumating yung mga ninuno kong kasila, inakaw namin yung lupa nila. Oh, pero ngayon magkaibigan na kami. <laughs>
Hindi, totoo yun. Ang ninuno ko, si Don Francisco Matienza.
Ah.
Pinaglaban niya yung pagiging, uh, yung pagkuha ng lupa sa Lian, Nasugbu, Calatagan.
seventeen forty-five.
seventeen forty-five, pinutulan siya ng ulo diyan sa may baba, diyan sa may police station daan ngayon.
Oo. Oo. Nagpasimuno ng revolt eh.
Oh, revolt.
Oo.
Ang pagsimula ng revolt dito, yun sa kabila.
Ngayon, nagalit yung mga praile sa ninuno niya. Yung mga lupa ng praile, binenta sa amin, sa mga ninuno ko, yung mga Asque, Ramos, oh, kami namili. Kaya nawala sila lupa. <laughs>
<laughs> Totoo yun. Totoo yun. Hindi, hindi, that's not a joke. Totoo yan.
No, that's totoo yun. No.
Totoo yun.
But anyway, alam mo, maganda nga sana mapahukay yung mga ilalim, pero malaking pera yan. Hindi feasible sa ngayon. Pero yun, who knows, baka kung may magpopondo, makadiscover, ma-discover natin yung underground uh, catacombs.
Ah, hindi na pwede yun.
Kaso baka gumuho ang simbahan. Oo.
Pero ito, limang yan, yung kampanang yan, pag tumunog, abot ng Calatagan, abot ng Tuwi, abot ng Kalaka.
Oo.
Kasi dito ng araw, dito sumisimba ang mga mga tao doon. Walang simbahan ng araw diyan.
Kaya
Dito rin sila namamalengke. Kaya, kaya namamalengke sila at the same time sumisimba. Linggo lang. Kaya nga linggo ang market day ng Balayan.
ang alam niyo ba yung katagang tuli ka na ba? Okay. Ito yung mga bayan na ipinanganak sa Balayan. Tu, Tuwi, Li, Lian, Ka, Calatagan, o, at saka Kalaka, na, Nasugbu, Ba, Balayan. Ang Balayan ng mother town. Ang acronym, para hindi mo makalimutan, tuli ka na ba? <laughs> <laughs> Ah, oh, two, ah, two, two, li, two, Leon.
Eh, joke na yun. <laughs> Joke na yun. Okay. I-edit mo na lang yon. Yung malaking, yung malaking kampana, inalis na dyan, na doon yun, no?
Hindi, umedit yun.
Pinakamalaking kampana.
Ayan, ayan, mga kampana. Ayan.
Ayun.
Ayan, ayan, ayan.
Yun, doon sa kabila. Yon ang the oldest existing bell buong Batangas.
So ito yung mga kababayan natin dito
Yan, kaibigan mo yan, no?
Tandaan niyo na, tuwi.
sa Balayan.
Oh, siya nagpo-protect ng mga nasumisimba.
Sila yung mga P S G, no? Yan, yung nakasama natin kanina.
Ito yung ossuary. Ito yung ossuary. Pero ginawa nila, in-improve nila. Ito yung marker niya. Ito yung marker niya. Ang tinawag dito, Hall of Saint.
Ayan. Kamag-anak mo, Father Hernandez.
Hall of Saint. Hall of Saint.
Oh.
So pagka pumunta ka dito, Hall of Saint, nakikita mo lahat ng santo. Okay? Pag pumasok pa tayo, for farther, makikita mo yung bell.
Okay. Ito yung mga lumang kampana, oh. Alin ang oldest?
Mamaya,
Uh, ito muna, ito muna yung maliliit na bell.
eighteen seventy-seven.
seventy-five, eighteen seventy-five. Oh. Makikita mo rito kung anong kumpanya ang gumawa, sinong kura paroko. Purisima Concepcion, eighteen seventy-seven, eighteen seventy-nine. Ito, eighteen eighty-eight.
So ito raw yung uh, bell na kung saan ay ang gumawa nito ay yung sikat na bell maker.
Si, ayan, tignan mo. Si Hilario Sunico.
Yung uh, panahon ng uh, Kastila. Yan, si Hilario Sunico.
ito naman yung latest na ginawa dito sa Balayan to commemorate the landing of uh, Marshal Goit, Marshal uh, de Goite at saka si Salcedo. Ang bantayog sa pananampalatayang Batanggenyo. So nakalagay yan, ito nakalagay dito, ginugunita natin ang bantayog pananampalatayang sa krus, ang unang itinanim ng mga pareng Agustino, sina Diego Espinar, Fray Agustin de Alburquerque, ang mga leader niyan at Martin de Goite.
Lato, matindi yan.
Ako na ang nag-initiate niyan na dapat gumawa tayo ng ganito.
Ang tindi niyan. eighteen seventeen.
eighteen seventy ito.
Tama ba yan? J. One yan, eh, no?
Ito, dasal na wala na. Dasal.
Dasal.
So, ang pangalan niya, yan o. Yung, uh, uh, diba ito, La Purisima ito. Ito, La Purisima, halika dito. Ayan o. Da, ito no, La Purisima Immaculada Concepcion de Maria. O, de Balayan na ito.
So mga kaibigan, ito ang pader na pinakikita ko sa inyo. Ito ang tinatawag nating kuta.
Kasi ito yung mga natitirang pader. Nung araw kasi, nung, nung tinayo itong ikatlong simbahan ng Balayan, no, nung seventeen fifty-four, nagkaroon ng raid.
Yan.
Ni-raid ng mga tulisan kasi nga ang Balayan, tabing dagat, kaya may Balayan Bay. Ni-raid ng mga pirata ang bayan ng Balayan. Ang ginawa ng mga praile, nagtayo sila ng fort or kuta. Pinaligiran nila ng malalaking pader, mahabang pader ang simbahan ng Balayan. Paikot.
Gamit ang batong dagat.
Gamit ang batong dagat. So, alam niyo ba ang Bauan, ganoon din? May kuta din ang Bauan. So parehas kasi ang Bauan, tabing dagat din. Kaya hinarangan yan para siguro nung araw mas mataas yan, no? Nagiba na lang. Uh, parang palasyo, no? Para yung mga tulisan mahirapan makaakyat. At yung mga sundalo ng Kastila o Guardia Civil, madali silang makaresponde laban sa mga umaatake sa bayan.
Ito yung sinasabi niya. Ito yung corals na batong dagat. So, yan na ang ginagawa nila. Mataas yan. Yan ang kuta ginagamit nila.
Oo. Giniba yan mga eighteen forties according to records. At the same time, when the Kuta in Balayan and in Bauan was also demolished. So makikita nyo na antigo pa ang mga pader. Made of corals yan. Kasi ang Balayan tabing dagat, so yung mga bato kinuha sa ilalim ng dagat. No, may mga nakalibing dyan sa gilid, uh, mga lapida. Marami ho dyan mga kamag-anak ko rin. eighteen ninety-three. Ang mga ilustre originally from Balayan. Pero meron ding mga ilustre sa Taal at sa Lemery, mga Lopez.
Tahanan.
Ito kamag-anak ko. Mga Buhay at Asunsyon. Do sa Falesio, ibig sabihin, namatay. Ito kamag-anak ko rin to, Ramos Buhay. Ang asawa nito si Don Francisco Martinez, yung ninuno. Ito ang lola sa Talampakan ni Tito Leo Martinez.